Pisto dyan.
Yan, kaya tayo.
Pingi ako nun. Meron na ba yung ano?
Sabaw daw, sabaw.
Ricardo?
Sabaw. Wala Ricardo.
Yan.
Dagat.
Ano?
Wala Ricardo.
Dito ako kakain.
Papak dol.
Ah, kinilaw namin mga kebol, oh.
Gab! Bahala ka.
Oh.
Ah, ito yung kutsara.
Ah, mga kinilaw.
Teknik man to.
Ayos yan.
Pre, teknik man to.
Sabaw. Dali. Sabaw.
Oh, ano oh.
Ano sabaw? Higop na. Yung baby mo, nasa na?
Oh, talap.
Pakainin mo. Pakainin mo.
Kain mga kebol.
Nalaglag na.
Putang igat. Lumukso na.
Ayoko doon.
Message na. Maalat na ito.
Mga kebol, kain ko, kain, kain, kain.
Kain, kain. Doon sa kanila.
Kain, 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 kain.
Ha?
Anong ibol?
Wala ka lang. Kainin ko kami dyan ni Irani. Subo ah.
Quality. Sabaw.
Ay, iwanan ka namin dito. Hindi na sabaw.
Boy.
Diba?
Kami sa tabi, boss.
Abot na pala yung ano nila ng subo. Duyan.
Mamaya oh.
Kanin, kanin. Ay, may kanin pa doon, oh.
Ah, ayos, ayos kay Kibol.
Magsubo ka ng iyo.
Yun mga kebol, oh.
Namin.
Dali.
Mga kebol, oh.
Ano kain ko? Ano ko?
Huwag yan. Takip yan. Ha?
Parang inipot ibon ah.
Ito.
Pagkakain parang inipot ibon.
Yung talipan galing ah. Bili.
Salipan? Ano yun? Bigas?
Hmm.
Ah.
Wala ko na daw eh. Ako na.
Kaya kaya namin dito.
Oh,
Walang gatas dito.
Malit.
Walang atat dito. Bayawak. Bayawak.
Oh, ito na ulit natin mga kebol, oh.
Tawa pa kami karne mga kakibol. Kami sa tabing dagat.
Ayos na sana eh. Sa mga karne.
Very good.
Dami siguro pang susunod.
Doon tayo pag
Balik ka na naman. Kaan?
May namamana din pala doon. Oh.
Doon maganda pupunta kita.
Eh, eh, eh.
Namamala ba yun?
Gab.
Ha? Nakalutang na ako?
Mana yun?
Ha?
Mana?
Higupin mo. Meron siyang sipon.
Kantuhan niya na.
Kantuhan ba yung banda doon?
Hindi.
Sana mana alin ba dyan? Alin dyan? Alin Hindi bangka.
May bandera? Ay, may ano? Puti.
Na, naligo lang yan.
Yut. Ay, mababa pa yun dyan.
Resort yan, tapat.
Isang lipat kalahati lang yan. Isang lipat lang siguro.
Batuhan? Buhangin.
Hindi. Ikaw yan.
Oh. Gabag ay.
Asli mo si sana.
Nako.
Kaya kami makahuyan.
Nakarang lambat yata yan.
Sabaw.
Higupin mo kasi wag mo nguyain.
Hindi na lang nila yung bangka kanina alabas ano.
Huh?
Tinignan lang nila kami huli ano.
Alin?
Oh.
Lambat.
Paano kahuli na?
Sira-sira.
Paano pa lang lambatan?
Kanin. Wala nga sabaw. Oo.
Ilaw.
Mahal
Sabaw sila.
Parang panis yung kanin mo tol.
Guni-guni mo lang.
Sabaw.
Hmm?
Sabaw.
Hapit man kita malumos sa tubig.
Ay, tubig pang taon.
Hanap ang tubig. Hapit na kita malumos sa tubig.
Ano, tubig niya?
Kaya ka ano?
Ano tubig niya?
Kaya ka ano?
Di ba? Mamaya yun eh.
Ano na? Tagal lastik ko lang dun ay.
Plastic ko.
Hmm?
Yun na. Ay, dyan oh. Dito ba? Doon ano?
Ayun.
Hindi kayo nakain ng
GR. Pati kami GR.
Eh. Ano ito?
Tagalog yan eh.
Kanuping nga lang binabanatan niya.
<laughs> Anis yan sa asawa niya. Kanuping din yun na.
Pre, oh. Ano ka?
Eh, hindi mo kasi binibitawan no, makakuha.
Dala-dala ng palo, hindi na nakakatama.
Ito.
Tinignan ko lang yung mga taguan na pre.
Tapos may babalikan.
Ikaw hindi ay. Ano yung pana mo ay?
Ano ako? Malalim, malalim.
Ah, ang sarap talaga pag sariwa.
Mamaya na yan.
Isda kayo, isda.
Mamaya na tayo, pre.
Nangayaw ka ng isda.
Sabi na ako, dumaan ka sa gilid.
Baw.
Bunga kayo niyo.
Ka na.
Medyo.
Mananabi ka? Ako din.
Para pagdating doon ay hindi na masyado mahal.
Oo.
Marami dun eh. Marami pa. Ano ba saan? Malalaki pa ang mga labayan dun eh.
Ano ba niya ba yan?
Kulay green.
Kulay green.
Wow. Agad ng indong dali natin.
Bahas buto.
Galong itong ganitong walang buto.
Sabaw. Ang kutsara mo.
Tamayo. Parang tamayo.
Yan yan?
Itong walang buto.
Yung ganyan sa ano? Sa samo.
Samo.
Ang nalaman mo walang buto yan, boss.
Kaya pa ako nakakuha nito.
Kinakain na yun.
Ha? Kahit. Yung kinaan.
Lang.
Yung ano, babuk mo.
Baboy.
Bukto. Napuno na pala ng bukto yan. Bago niluto ninyo. May bukto na.
Gusto kayo nyo?
Kanin, kanin, kanin.
Ano na?
Yan. Iba naman kayo. Ay ko na.
Ito, pwede ito yun, may busa.
Mas hindi na at dami pang ulam mo. Kwarta.
Lapin kalawin oh.
Higop sabaw.
Higop abaw.
Gab. Ay.
Ano yung lagyan dito?
Ay, nabaliktad na yung ano?
Buwang na.
Hmm?